Ngayong nagbabalik na sa dati ang takbo ng buhay natin, eh, madalas na din ako maalis ng bahay. Isa sa mga namimiss ko ay yung mas maraming panahon na kasama ko ang aking pamilya. Matagal din kasing laging magkakasama at nasa season yung mga anak ko na lagi <laughs> akong hinahanap kahit di naman ako nawawala na matagal. Yung pagmamahal sa kanila ay lagi namang nandyan. Kaya lang, mas madalas ko itong maipadama pag lagi kaming magkasama. Ngayong umaalis-alis na ako, kailangan din nilang malaman na kahit nawala ako the whole day, ay nasa isip at puso ko pa din sila. Yan pala yung dahilan kung bakit may pasalubong. Dati-rati iniisip ko, baka kalat lang sa bahay ang pinagsawaang pasalubong o kaya gastos pa. So minsan may dala ko, pero madalas ay wala. Kaso lang, pag dumarating ako, eh sumasalubong yung mga bata, lalo na yung bunso. Tapos minsan may dala akong supot ng basura na akala niya pasalubong. Sabi ko, walang pasalubong anak. Maya-maya ay pumunta sa mami niya at sabi, wala daw dala. <laughs> Okay, natawa na lang kaming mag-asawa kasi naghahanap pala. So pag mahaba-habang oras ako nawala, kahit maliit na bagay, tinitiyak kong merong pasalubong para sa kanila. Hindi naman sila mapili at masaya sa kahit maliit na bagay. Ang mahalaga ay malaman nila na kahit hindi kami magkasama, ay naiisip ko sila at mahal ko sila. Yan ang dahilan kung bakit bumibili ako ng pasalubong. Naisip ko tuloy ang pag-ibig ng Diyos sa atin. Hindi sa lahat ng pagkakataon ay nararamdaman natin ito. Kahit hindi naman ito nawawala o nababawasan, minsan naiisip natin na malayo ang Diyos dahil may problema tayo o karamdaman o malungkot tayo. Minsan naman akala natin mas malapit ang Diyos sa atin at mas mahal niya tayo dahil may mga pagpapala o walang problema. Pero ang totoo, ang pag-ibig ng Diyos sa atin ay hindi naman nawawala o nababawasan. Sabi nga ng Bible, sapagkat natitiyak ko na walang makapaghihiwalay sa atin sa pag-ibig ng Diyos na ipinakita sa atin sa pamamagitan ni Kristo Jesus na ating Panginoon. Maging kamatayan o buhay, mga anghel o anumang makapangyarihang espiritu, ang kasalukuyang panahon o ang hinaharap, ang mga kapangyarihan, ang mga nasa itaas o mga nasa ibaba, o kahit ano pang mga bagay sa buong mundo ay hindi makapaghihiwalay sa atin sa pag-ibig ng Diyos. Laging nandyan ang pag-ibig ng Diyos. Nagbabago ito ng anyo at kapahayagan, pero hindi ito nawawala o nababawasan man. Kaya kahit akala mo na malayo ang Diyos sa'yo, yung parang walang dalang pasalubong, ang totoo, nariyan lang siya at patuloy na nagmamahal sa'yo. Kung bubuksan mo ang iyong isip, ay mauunawaan mo na nariyan lang lagi ang pag-ibig sa'yo ng Diyos at walang panahong ikaw ay maiiwang mag-isa. Asa ka pa?